Visa ra ba ko Thailand? Ang visa og Thailand guys.
Paano yun? May working permit pa kami mahawakan
Working permit visa ko Thailand. Pero yung visa ko guys, negosyante kasi si amo. Binayaran ni amo, punta ako ng
Tapos sabi ni ma'am, minessage mo siya, Joy?
Ano yung
Oo.
Kasi yung alaga ko nag-aral sa Thailand.
Ayun, mag-voice ano ka na lang, baka hindi niya mabasa.
Magaling mag-Thailand, guys.
How old are you, sister? Sabi niya sa akin, 34, sa 35 sabi
Ah,
Ha?
niya.
oy, because
Me, magka-35 ako sa sabi niya, me, I don't know, 1991.
yung iba ang Thailand marunong magsalita.
1991, then you turn 34, 31.
Katulad doon sa asawa ng kaibigan nila Pen.
You, me, same, same. Sabi niya, no, I'm 1990.
Yung babae Thailander, yung babae.
No, sister, you, me, same, same.
Yung pagsasalita niya parang hirap na English.
1990, 1991. How come same, same?
Alam mo yung parang yung dila niya, nilalamon niya yung dila niya pag mag-English.
Sabi ko, I think you, sabi naman ng isa, hindi yan 1991 kasi ninanakaw nila yung age nila.
Oo, ninanakaw nila. Ay, hindi ko lang din.
Hindi yan 1991, baka bata pa yan.
Kahit babae sila talaga.
Tapos, lahat naman eh.
Para lang makapunta dito.
Pero ang sabi ni amo day,
Oo, pero paano sila nakakaano sa MMM, 'no?
madam,
Kasi naalala niyo yung news, dalawang Pilipina, nagtrabaho na sila pero dinaya nila yung diploma nila.
madam, asawa ni amo, sabi niya,
Diploma, oh, di ba na ano mo yun?
Oo.
Nila yun.
Na ano pa rin, eh, paano sila, bakit hindi na ano gano'n, basta Pilipino?
Tapos ilang years sila dito? 13 years yata.
Di ba mga DHP, high school graduate, okay naman yun eh.
Hindi, may mga sa kanila kasi sa Myanmar ang age limit nila magtrabaho is 30 yata,
Anak ko
Hindi naman high school graduate, naka-employment pass yata sila or S-pass sila.
20.
Eh, naka ano sila, S-pass, employment pass, mga skilled yan eh.
Oo, oo.
Madam ga,
Hindi, yung mga Myanmar.
Hindi pa sila pwedeng magtrabaho ng 21 sa age nila.
Myanmar is, ano, service work permit sila, pero service.
parang bata, wala ni padala ni amo sa Vietnam, ako nagpadala.
Yun na DH sila.
Kami mama, nang mama naman ako guys.
Kailangan mag-28 sila para makaano sila dito. Kaya dinadaya nila mga age nila.
Sa muna, manawag siyang mama, ma.
Minsan 23 pa lang sila, yan.
Ilang taon na yung alaga mo? Bata pa.
Nilalagay nila 28 na sila.
9 months ko kaya pinapag-aral 10 months.
Oo, diba?
Pero si G parang
Ang mama
Malay mo, magdalaga na silang mag-asawa.
matanda siya sa edad niya.
Hindi, matured.
sabi mama na sa akin,
Nagmama nga daw sila ni G.
Paano matanda yung lolo yung ano niya,
sabi ni mama, if you take my
Naging matanda yun.
syota niya.
Alam mo yung karam namin na isang ano?
don't worry.
Maglolo yung ano niya.
Alin?
Ayan.
Me, I have a lot of money.
Yung payat, ano yun?
She will give you money,
Siya ba yun?
Si G, yung
whatever you want to do.
Oo, yun, yung
maliit na babae.
Sabi mo may
jowa niya.
Then I tell ama, ama,
jowa matandang kano? Oo.
Oo.
Parang matanda na yung itsura niya.
I don't I love your grandchild.
Bata pa yun, 23 pa lang yun. Ano, kumusta pa siya?
23?
I don't care about
Kumusta siya doon?
Hindi pa umuwi. 23 ba yun? Yung mukhang ano na yun? 30?
27 o 30 ganun.
Sabi ko,
May message Siya sa akin, Joy, I miss you, bebe.
Hindi ako naniniwala 23 yun. Tingnan mo yung mga itim-itim na mga gasgas na sa mga paa niya, yung mga stretch mark niya.
Pati dun yung Myanmar day, yung sa amin sa ano ko.
Hindi 23, nakadaan na ng ano yun. Ang dami niyang stretch mark, ang dami niyang stretch mark.
Lagi, ang dami.
Dinadaya na nila age nila kasi para makatrabaho dito. Kasi hindi pa kasi sila makapasok dito ng age of 23.
Tanang gusto
Hindi, nasa 28 sila dapat, 28 to 30.
Eh, sa atin naman 20.
28? Ang tagal pala nila makapasok dito.
Oo.
Sa atin 24.
21 sa atin, 21 to 23 sa atin.
Babaeng taga Thailand.
Sa atin,
23 ako pumasok dito.
oo, 21 pwede na. Kaya question ka na pag nakapasok dito ng ganyan, pag babae. Pero pag lalaki, nasa ganito.
May ano, ayaw ng bata yun eh. Ayaw ng bata. Ganda mo tabang, atong sabi ni.
28 sa kanila.
Sabi ko nga, pag nag-renew ako itong November, kahit man lang mag-plus one lang sana.
Kaya dinadaya nila yung age nila.
Gusto kong kumain ng piyaya.
Magkano yung sahod mo?
Ano?
Ha?
Ano ba yan? Piyaya yung amin sa Iloilo.
Yan, kasi 16 ka na, di ba?
Kaya nga 1,000 sa akin, kaya nga dahil 1,700 kasi 1,500.
Mahal dito yan.
Sunday, apat.
Punta na kayo sa ano.
Pag-uwi ko, dala kita ng marami.
Na yung tanong.
Kaya
3:30 na oh. Dandahan na kayo sa
1,700.
Wala pa yun ano, bukas.
Punta kami ng Thailand din, Palawan.
oh, alam na alam na.
Punta na Singapore din, Palawan.
Hindi, pag yung amo mo talaga, walang problema sa pera.
Magsayaw tayo na doon.
Ah, sa laban ba doon?
Wala.
Oy, masaya ay!
For example, nasa overseas ako
Pwede ba magsayaw doon?
Sa lamisa.
Hindi!
Uy, Ginoo. Basta ma-viral na nung sa
or yung mga kasama ko,
Sa cottage naman yung
Hong Kong.
pera, 200, 500.
sinasabi mo. Ay, oo, ano yun yung Hong Kong ate?
Pag yung magamit ko, lalo na pag si Ana yung
Hindi mo nakita yung video?
Hinahanap ko nga yung
kasama ko,
Hindi sa
video niya.
o kaya, sabi,
kanila. Yung uploader kasi kinasuhan.
Paano ba yun?
kinakabahan ako kung mga ay, dampo ng dampo.
Hindi, nagkakaraoke yung magkagrupo. Tapos halimbawa, dyan sila nakaupo, yung puti. Tapos ito yung grupo kumakanta ng, ano, yung
Pero may kamera kayo? Ah, sa bahay. Tatay mo
Banyo Queen.
Banyo Queen.
ng kamera dahil.
Tapos pag alam ko malapit na silang pagbalik ni madam, siyempre kailangan ko mamili.
So ngayon, binibidyo siya, may nagbibideo sa kanya yung uploader na babae Pilipina.
Oh?
Tapos yung Banyo Queen, yung ano nila, parang sabi sila.
Sabi ko, mag-check ako
Doon siya, oo.
Siya yung nakaganon doon sa kano?
Doon siya, tapos may anak.
Hindi naman nila tinitira yun. Tinitira mo si
May anak siya sa Pinas, tsaka ano, viral siya.
Oh, meron na na.
Tsaka ano, ginawa na, viral na pala din siya noon. Tapos ginawa na naman daw niya ulit.
Isang chat mo lang, ganyan, wala.
Wala daw ang bimbang. Ano yung maggiling-giling?
Amo Thailand dahil
Or ginawang ko.
Dalawang beses na.
20,000, 30,000.
Dalawang beses na. Ano, na-viral na lang siya, gawa nung ginawa niya. Siyempre, in-interview din siya nung unang, ano,
You know, inulit din niya. Hindi naman.
Thailand.
Wala na ano.
nagkakatuwaan lang daw, ganyan, katuwaan eh, talagang gumaganyan-ganyan siya. Tapos, inano siya,
Malandi.
Pero talaga nagbembang sila.
yung siguro, eh, yung ano doon eh, nakadress siya.
Ay, anong tawag doon? Nakadress siya eh. Pwede naman yun ano eh.
Alam mo yung mga puti sa bar, gusto nila yung mga nakadress, nakapalda.
Ayusin pa nga.
Kasi ano yung ganun sila tumira sa
Wala.
Kahit siya sa Singapore,
mga,
Oo.
amo.
Baka tinanggal na niya yung underwear niya.
oo.
Side ng bahay namin sa Thailand.
Eh, makikita naman sa video yun.
Eh, hindi, kasi nakaano siya, gumigiling-giling lang siya, nakapatong.
Eh, siyempre, naka-cover. Alam, ipakita niya naka-cover, pero halata. Yung sa moves nila.
Oo. Oo.
Kasi ayusin pa nga niya, eh,
Aayusin eh, kano.
hindi, babae. Siyempre siguro nadulas.
Kwarta na
Makikita naman sa mga moves niya eh.
Makita mo naman sa mo.
Nakanta-kanta nga siya, pero ano na yun?
Ano na yun?
Wala daw
Viral.
Pero hindi daw nagbembang.
nangyayari.
Bembang na nga yun.
Oh, yan ang sabi niya. In-interview, yan ang sabi niya. Pero yung mga nanood, ano nang ganun, ginawang bata? Na ano ano pa ba yun?
Bembang na yun. Diyos ko, ano pa ba yun? Bembang.
Humarap pa nga siya, nag-extend pa siya.
Kala laban lang
Ang
Nakadapa.
tayo ah.
tanda-tanda na nga niya.
Nakadapa pa siya.
Mag-imagine
Sa kano, humarap pa siya. Iba yung nakatalikod, di ba siya humarap?
Iba yun, oo.
Nakapasok na yun.
2009 ko nag-start diri Singapore.
Kasi, lagi na sa Facebook.
Inano yung uploader. Inano nila yung uploader kasi.
Sino nagkaso? Baka si Kano.
Ah, walang pakialam daw ang kano. Sa kanya, hindi.
Ano, walang pakialam yun kasi kung nagpera yun, nagpera.
Walang pakialam.
Alam mo naman mga expat.
Sabi ng Kano, wala akong pakialam, sabi niya.
Sabi ang Pinay, yung nagbimbang, wala daw, hindi daw nakikialam.
19 March
Walang pakialam nga sila.
Wala nga silang pakialam.
Kahiyan yun ng babae, hindi kahiyan ng kano.
Pero may asawa yung babae.
Alaga ko matanda.
Oo, sa Pinas, may anak.
Ha?
Aywan ko, hindi ko alam. Pero may anak siya, hindi ko alam kung may asawa.
Ay, hindi. Single mom.
Pero nasa ano siya?
Hirap.
Paano pa uli si Mari?
Dahil sila na yan, dahil una tapos lumipan dyan.
Nasa Hong Kong pa siya?
Nag-Hong Kong ako noon, pero hindi naman ganyan kalala yung mga Pilipina doon noon.
Ako memorize ko tapos
Pero ngayon, grabe na kalala, uy.
ko nasugod last 19
Kita ko yung bahay ng amo ng sa
Nakakaano, di ba? Nasa viral yun, hindi mo nakita. Parang nasa TikTok pa yata, hindi pa.
Ah, nag-off kami. Ang saya-saya namin. Ganitong Sunday.
Uy,
Kinabukasan, may ticket. Pag-isip niya, binigay na yung ticket sa amo niya.
grabe sa bahis yung amo ko no.
Maraming uupo. Uy. Alis na tayo.
Ano?
Sabi ko, thank you.
Maraming uupo dito.
Nagpapadala pa naman, walang pera.
Ako mauna na akong uuwi.
Wala talaga akong pera.
Kasi nagpapadala siya, late yun.
Biruin mo.
Inaantok talaga ako. Pero alas 2:30 na ako.
Naantok ka? Napakatulog?
Pinapunta pa ng Malaysia.
2:30 na kasi ako matulog eh. Aga pa ako nagising 7.
Hindi yung direct ng Singapore to. Hindi, Malaysia pa. Pinadaan ng Malaysia.
Nagplano ko magsimba kaya nga maaga.
Bakit ganun? Kaya okay na ngayon.
Pero ha, may paraan talaga si Lord. Dahil, dili ihatag dayon.
Ito siya, oh.
Ngayon ko nimo.
Close up yung dahil.
Yan siya.
Sobra-sobra nga dili mo
Oh.
Matanda naman na.
ma-expect. Ako di ko mag-expect.
Ah, may edad na.
Ito, close. Ito siya, ito close up yan.
Nang in-interview, ang tanda na niya eh.
Oo, in-interview.
Pag ganyan, parang bata.
TikTok kasi.
Oo, in-interview niya siya.
Bakit close up niya?
Close up ito, may close up, may...
Tapos yung boarding house. Ayun, ayun na yung inawakan.
Oh, inayos niya eh. Baka nadulas.
Pero hindi naman niya pinasok yung kamay niya sa palda niya.
Malay mo, Diyos ko, mabilis lang hindi dito kasi nakadress siya.
Oh. Itlog, tinanggal din.
Oo, mabilis na.
Bigasan yung ganyan.
Gawain niya na yan. Alam niya na yan.
Tinanggal na yung underwear niya. Ano yun? Ginawang bata yan na.
Asan? Wala naman underwear, oh.
Gawain niya yan.
Ay, siyempre, ang nagpapakita. Binibideo na nga sila eh.
Money
Natakan lang yan. Nakaano siya nakakandong sa lalaki.
electronic
Natakan lang nakakandong yan sa lalaki.
bangko.
Pag balanse dahil sa internet o sa wifi dahil pila ibot ron.
Isang room lang to na sa bar yan. Sa labas sila.
Marami yun, nakatabi mo, nagkakantahan lang sila, may mga babae, lalaki.
Akala ko room lang, isang room lang sila lahat.
Huwag imong allowance kung sa imo ganahan.
Parang room lang sila no, te. Room na kantahan gano'n.
Hindi, sa labas yan.
Hindi, sobrang daming tao.
Meron nga, may kumakanta nga doon.
Meron kasama. Kumakanta nga siya kasi may kumakanta.
Kunyari, nakikisabay siya.
Kasama nila.
Wala ko may anak.
Kumakanta nga sila.
Adlo ko sa biyaan.
May mga babae, lalaki.
Ayan o, ito yung kumakanta.
Wa man may anak, wa man ko
Marami sila, hindi lang solo.
Iyahang family tabang man ko. Kay tabang ko sa pamilya nako pagtabangan ng wala ko'y pamilya. Muna pero gasipit ko sa kaugalingon lang ko bang.